Hindi ko alam kung saan tutungo. Nawawala, paroon at parito. May pinipili, may hinahanap. Tumitingin, nakikinig. Hanggang sa may marinig, doon sa isang maliit na kwarto, sa apat na sulok na tila pagmamay-ari ng isang boses, isang boses na kay sarap pakinggan. Galamay ang bawat salitang binabaybay, bawat kataga, bawat parirala, alam na alam ang bawat kahulugan. Sinilip, inalam, may-ari ng boses na pag-alaman, ikaw pala, ikaw pala yon. Pumasok ako sa maliit na kwarto kung saan ka naroroon. Hindi inaantala na sa pagpasok ko'y magiging dahilan ng pagpasok mo sa puso ko. Pinanood kita sa patuloy mong pagsasalita, at sa bawat kataga ako'y namamangha. Natapos ka, bumaba at umupo sa iyong upuan. Ngunit mata ko'y hindi ka tinantanan. Tinanong ko kung sino ka, at napag-alaman kong kay layo ko pala. Kaya napagtantong pagkamangha ay inilibing, kinalimutan, at itinapo ko na lamang sinta. Ilang buwan ang lumipas, alam ko sa loob ko, makikita na naman kita. Sinikil, pinigilan, sinarahan, mga saloobin na sa'yo ay muling naramdaman. Dumating ang araw na muli kitang masisilayan. Hindi kita hinanap. May mga nagsasabing wala ka, pero alam ko, sa puso ko, na nariyan ka. Aha, ayun na nga. Nakita kita at ang maamo mong mukha. Daga, paru-paro, at iba pang insekto sa aki dumapo. Ay, ano ba to? Di ko alam kung totoo ang nadarama ko sa'yo. Paghanga ay muling gumising, maamo mong mukha sana ay mapansin. Ngunit hindi mo ako kilala. Kahit buong araw kitang pagmasdan, alam kong hindi mo ako matatandaan. Kaya tatapusin ko na ang aking pagiging makata. Di ko alam dahil alam ko namang hindi mo ito maririnig aking sinta. Ngunit kahit sa katapusan ay hindi ko ikakaila. Hanggang ngayo'y humahanga sa maamo mong mukha. Paghangang hindi ko alam kung gaano kalalim, paghangang hindi ko alam kung may patutunguhan. Basta ang alam ko, nang dahil sa'yo, muling lumiwanag ang aking mundo. Kaya ikaw, oo ikaw, hindi mo ako kilala, pero ang maamo mong mukha ay makikita sa kung saan ako nagsimulang maging makata. Boses.